Meron tayong tira-tira dito guys na lechon, baby lechon ng baboy. Ayan siya. Then, lulutuin natin siya sa toge. Ayan na siya guys. Chop muna na, slice muna natin siya. Ayan na siya guys. Ang ating toge. So, meron tayong luya at saka sibuyas. And then, meron tayong spring onion guys. Ayan. Wala tayong bawang guys. Ayaw ng aking lola ng bawang. Lagay yung ating baboy. Palabasin natin yung mantika guys kasi may mantika pa siya. Mamantika. Ayan siya guys. So, lumalabas pa rin yung may mantika. Lagay yung ating sibuyas at saka luya. Itong pork guys, yung parang cochinillo sa Pilipinas. Pero dito sa Chinese, sa Hong Kong, yung maliit din to siya na ano, parang lechon nga. <laughs> Parang ang cochinillo siya ang tawag sa Pilipinas. Lechon na baboy dito sa Hong Kong. Yung baby. Gisa lang natin yan siya guys. Leftover to eh. So, yung ginamit nating mantika guys, mantika lang din ito. Kasi syempre may taba-taba siya. Ayun, oh. Ganyan. So, lagay natin yung ating gulay. Yung ating toge. And then, lagyan natin ng oyster. Oyster sauce lang yung ating panimpla guys. Masarap na to siya guys. Wala nang iba, oyster sauce na ang ating panimpla.
嗰嚿啦，唔用啦，抌啦，我買咗呢啲啊。有冇水樽啊？啲啊？